Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Sa mabuting balita ng ating Panginoon para sa araw na ito, nagpalaya si Jesus ng demonyo mula sa isang taong sinapian nito. Ngunit sa halip na sampalatayanan ng lahat, may mga taong nakuha pang hanapan si Jesus ng pruweba. Siguro napakamot na lang ng ulo si Jesus. Pag-usapan natin ang pananampalataya. Sa unang pagbasa, itinanghal ni Saint Paul ang pananampalataya ni Abraham. Napakagandang kwento. At kung ating babalikan ang kasaysayan, makikita natin na naging masalimuot, matagtag at paminsan-minsan ay mapanganib ang paglalakbay na sinuong ng mga ninuno natin sa pananampalataya. Subalit, naging tiyak at ligtas ang kanilang pagtatapos. Bakit? Sapagkat inilagay nilang lubos ang kanilang sarili sa kamay ng Diyos. Tandaan natin, tanging kamay ng Diyos lamang ang nag-iingat at nagpapala sa atin. Kung ang ating ugnayan sa Diyos ay maihahambing sa isang negosyo, ang salapi na ating gagamitin ay pananampalataya. If our relationship with God is a form of business, the currency we will use in all transactions is faith. So ano nga ba ang pananampalataya? Tatlong mahalagang bagay. Una, ang makilala ang Diyos ang simula ng pananampalataya. Sa madaling salita, paano ako magkakaroon ng pananampalataya sa Diyos kung hindi ko naman kilala ang Diyos? Subalit, magkaiba ang nakikilala sa kinikilala. Maaring kilala ko ang Diyos, pero kinikilala ko ba ang Diyos sa aking mga pagkilos? Magkaiba yon. Ikalawa, ang kakayahang kumilatis ng mabuti at masama ay pananampalataya. Sa Ingles, discernment. Kaya mapapansin mo ang mga taong walang pananampalataya, hindi alam na magkaiba pala ang kasamaan at kadiliman. <laughs> Naalala niyo yon? Tulad sa pagbasa, nagpalayas na nga ng demonyo si Jesus. Akalain mong hindi pa rin nila nakita o nakilala ang kabanalan ni Jesus. Ikatlo, ang tuklasin at sundin ang kalooban ng Diyos ay pananampalataya. Kung sasabihin natin na meron tayong pananampalataya, pero ang sarili mo lamang ang lagi mong sinusunod, hindi ang Diyos ang sinasampalatayanan mo, kundi ang sarili mo.
Muli, ito ang tatlong mahalagang bagay patungkol sa ating pananampalataya. Una, ang pananampalataya ay ang makilala at kilalanin ang Diyos. Ikalawa, ang pananampalataya ay ang kakayahang kumilatis ng mabuti at masama. At ikatlo, ang pananampalataya ay ang tuloy-tuloy na pagtuklas at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga ito ang bumubuo ng ating pananampalataya. Magkakaugnay, hindi hiwa-hiwalay. Ito ang mabuting balita. Ang Diyos na humihiling sa atin ng pananampalataya, ang siya ring nagkakaloob ng pananampalataya. Ang tangi lamang nating puhunan, ang magtiwala sa Kanya. Amen. Ipasa ang pag-asa at pananampalataya, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.